Eh.
Abo.
Yun.
Sabi na ata.
Tilapia ka sana.
Ay, oh, tilapia yan.
Yan. Tilapia. Fishing time na naman ang inyong kananay. Pupunta tayo ng
Try ko nga yung maliliit, makakagatin din.
spot. <laughs> Wala kaming masyadong pain kaya nadaanan namin tong, pasensya na, kumakain ako. Ito isang lugar na feeling namin may tebulats. Ang inyong kabayaws nagbabalik sa fishing.
Ang babalik, bubuhay. Namiss po yung fishing eh.
Namishing yung fishing. Ayan, ang kinukuha natin ngayon eh, ang tinatawag naming tatad.
Tatad.
Ano yung kumakagat dyan, mga mamaw? Mga big fish. Alternative na pamain din to, mga master. Malay nyo, makapagpakagat tayo ng monster catfish, monster
Lagyan natin ano to.
dalag.
Dalag. Yan nasa vlog na.
O yung favorite nating cream dory.
Ano, baka na-miss na ako eh.
Shoutout nga pala kay Kachoy. Gustong gusto ko yung pagkikream dory nyo doon sa tulay ng Rosario Pasig ba yon? Grabe. Ipagpapalit ko yung 10 kilong tilapia ko para dun sa dalawang cream dory mo.
Cream dory.
X-Cap oh! X-Cap TV.
Ah, si Up.
Touchdown location. O, hindi tayo nagbabago ng location. Nagbago lang tayo ng konting ano lang. Dati na natin itong pinupwestuhan. Nalagyan ng itik nung nakaraan, no? Kaya itong pwesto eh, ayan, nagkaroon na. Pero dati doon tayo. Nakikita nyo, punong-puno na siya ng water lily.
Hindi mo to.
O, dito open. Malamang dito meron kasi pinanggalingan to ng mga itik. Alam niyo naman yung mga itik, nanginginain niya ng feeds. So, baka <laughs> nakapagbaba sila ng feeds dyan. Ayan, nagre-ready na rin ang inyong kabayaws.
Opo.
Pag nadaan po kayo sa kanyang YouTube channel,
Eh, subscribe na lang po.
please subscribe po sa lahat ng mga mahihilig sa fishing.
Like and share.
Please don't forget to like and subscribe. Kabayaws Vlog. Yung Reyna, ayun na. Nakapagpwesto na siya. O, dito muna kami magsisikip-sikip. Pero ang plano talaga kami po ay tatawid. So, hihintayin natin yung may-ari ng bangka na nasa kabila pa sa kasalukuyan. Na pag tumawid siya, hihiramin natin yung bangka. Doon kami sa kabila mag-i-spot. Iba talaga yung pakiramdam namin sa kabila na yan eh. Diyan talaga namin feel balak. Kasi malapit daw sa agos, sabi ng Reyna.
Tahimik pa.
At sana hindi na ako mahulog sa bangka. <laughs> Apat yung dala nating pamadwas, dalawang panggilid, tsaka dalawang pwedeng ihagis sa medyo malayo.
Mababaw lang yata po.
O dito lang muna yung aking napili muna. Tayo ay susubok. Sakay tayo ng bangka. Medyo mainit pa pero carry pa naman dahil it's morning. So hindi pa masyadong masakit sa balat. Yes, naka-fish on na tayo. Pero it mall. Medyo maliit. Pakawalan muna natin. Bigay natin muna sa kanya ang kanyang buhay. In fairness, may mga kumakagat naman kahit papaano. Pero pipili lang tayo ng maganda-gandang sukat. Ginamit ko na nga pala lahat ng padas natin, apat. So, dalawa yung kinakagatan, yung magkabilang dulo, tsaka yung isa dito. Tingin ko na lang kung sino yung mauna sa kanila. Ayun, yung aking kulay blue eh medyo parehas actually yung kinakagatan. May babaw ng lugar. Waiting lang ng konti. Meron kaso tusok lang to eh. Ilakad lang. Oh, wala. At para sa ating pangalawang huli, oh, may nag-request po no, kay Tita Bening na kunin daw natin yung ganto at idadaing. Sige, kunin natin. O, yan na yung ating The Legend. Tita Bening, siya ay naghahanda na para sa kanyang pagtawid. O, mauna muna siya.
Tetesting ko.
Tetestingin niya tapos may message na tayo pagka <laughs> meron na. Isang kaway lang, alam na natin.
Cellphone ko lagay.
Ay, Diyos kong kagat. Wala ba yung malalaki? Ayun, medyo maganda. <laughs> Ay, hindi siya makaalis.
Bye-bye.
Bye, ingat!
Hindi niya lang namamangkay, oh.
Oh, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Okay, ito yung ating official na magandang sukat na iaahon natin. Wala tayong stand. Kasi nga ako'y nasa dulo ng bangka at etong pwesto ko po ay napakalalim ng putik. So, hindi talaga maitatayo yung ating bangka. Ay, ang ating stand. Nyak! Diyos ko, for the nation. Ay, Diyos ko. Kung sino man yung nag-request na to, Nakawala. Sinasabi ko sa inyo. Ang dami niyong pwedeng i-request. Yan pang mga matakaw sa pain na yan. Yungins, lukauks, maliit na roho. Ay, tilapi. Okay, may nagre-request sa atin ng daingin guys. Kasi alam nila pinagtatatapon natin. So, wag daw. Ibigay daw natin po sa kanila. Magilas naman siya. Palagi na lang siya yung kinakagatan. Kahit may mga katabi naman siya. Another daingin. Eat mall. Pwede naman kasing mag-request ng malalaki. Ba't naman puro eat mall, eat mall yung ni-request nyo. Yan tuloy, puro eat mall kumakagat. Fairness, makagat, pero wala pa yung mga big one. Puro mga eat mall. Ayan, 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 ayan. So this is kahit papano a good size. This is para sa atin. Pwede na, oh. Iprito natin. Mas maganda sana ko yung mga dati, no. Kaya lang po, eh, sobrang babaw na ng lugar na to. Mas maganda sana doon sa dati, kaya lang, eh. Ayan, nangungusumi ang Tita Bening sa kabila. Napakababaw daw. Nung pa natin nababalitaan na pabababawin yan eh. So, maganda talagang pwesto yung sa ilalim ng kamatsili. Ito, kaladkad, sige. Yun. Pang-donate na naman. Ya! Yun na. Diyos ko, puro pang-donate yung kumakagat sa akin, guys. Ano naman, sunod-sunod na to. Oh, ba't ba kasi ito yung request nyo? Yan, 2 in 1. Dalawa agad yung napakagat natin na for donation. Sige, dahil request nyo, ibibigay ng kananay nyo. Katoto sa kuragi nyo, by the way. Sumunod. Alam nyo na kung saan magpupwesto yon. Sa ilalim ng kamachili. Ay, Diyos ko. Malapad naman para kay inay.
A few moments later.
Yan, ako'y mukhang lilipat na ng pwesto. Itong napili kong pwesto ay makagat, pero yung maliliit na roho at saka maliliit na tilapia. Limitado yung pain na naman natin. Once again, lagi na lang. Napakahirap pong humukay ng pain. Dangan at ang Lupa po ay tuyo. Kaya talagang maasa tayo sa kanal na napakarurupok naman. So kung talagang yan mga yan ang kakagat, eh, para lang tayo nagpapa-feeding program. By the way, si Katoto Sakuragi po ay sumunod. And ang inyong kabayaw ay nagpunta doon sa ating dating pwesto sa ilalim ng Kamachile. Pagka talagang wala na dito, lipat uli tayo doon. At ako ay <laughs> nandito sa sinukuang pwesto nung dalawa. Ito naman ako susubok. Bago pa maubos ang aking tebulats, eh, try muna ako ng ibang pwesto. Sila po ay naghanap na rin ng kanilang mga kapalaran. So tingnan natin, baka nandito yung kapalaran natin. Ito'y may itik nung nakaraan. So ngayon wala nang bulabulabog. Wala nang mga itik na galaw-galaw. Baka sinukuan nila eh. Baka dito ang aking lucky charm. Pakababaw kasi. Pero mas malalim to kaysa doon sa pinanggalingan nating spot. Tingnan natin. Napakarami ko pa naman dalang padwas. Apat. Imagine mo yun. Kung apat na ganun ang kumakagat di. Ay God, ang lakas-lakas ko talaga sa pain. Pagpatak ng ulan, yan yung the best talagang gustong gusto ko. Kasi wala tayong problema sa pain. Kahit sa daan lang, makakakuha tayo. Pero pagka ganitong summer, Diyos ko. Kahit maikot mo na yata yung buong palaya. Yun. Tilapia ka sana. Yan. Tilapia. Ito yung pwestong tinanggihan nyo, ha? Ay, lulon. Ginawan tayo ni Katoto ng pagka nalululon yung pain. So, ang problema ay wala yung salamin ko. Aw. Ako po. Hindi ko pa rin alam gamitin. Brad, dali ka nga! Hindi ko pa rin alam gamitin tong <laughs> ginawa mo.
So super siyang nasaktan nito. Ayan, puro dugo yung hita ko. Malamang to di natin mauuwi ng sariwa. But nonetheless, naka one medyo big point na tayo guys. Kasalukuyang tumatawag yung dalawa doon sa ilalim ng kamatsile. O, paubaya na muna natin kay Kabayaws yung mga huli doon. By the way, ang tagal niyang hindi nag-fishing. So, hayaan na natin sa kanya. Ako dito, kahit madalang lang. I'm good. Another. This is good size. Again. O, yung sa kabila, <laughs> nagsisigawan sila. Bahala kayo dyan. Ayos na ako sa pwesto ko. Ano pa gusto mo dyan? 5, 4 fingers. Once again ay may nagpaparamdam. Pinalitan ko pa naman to. Akala ko papalitan ko ng mas malaking braided eh. Maganda siya. Hindi pala. Ang hirap ihagis. Ang liit kasi ng makina. Oh. So, dapat ibabalik ko na lang yung maliit na braided. Paparamdam sa kabila. Ay, wala. Grabe naman yung kaladkad na yun. Ayun. Yeah. See? Good size na rin kahit papano. Tsaka na lang yung mga 6 fingers, 5 fingers. So ngayon, 4 fingers is a good size. Lalo kung ubos na. Ah, meron pa. Hindi, kahit papano, this is good size na. Kesa sa wala. Tinatyaga ng kananay. Hindi yung katulad nung dati na para tayong nanunungkit. Nangyayari po talaga yan sa fishing. Eka nga, hindi araw-araw ay Pasko. Ibibigay natin doon sa mga nag-request ng pandaing. Ayan. Eat mall! Hey, why not?
Angat ka naman, tilapia. At least wala dito si David Lucaoc at si Rojo Nasino. Sila talaga yung napakalalakas manginain ng pain. Talagang kung yun nandito, kung di ako umalis doon sa una kong pwesto, malamang pang-uwi na ako. Dahil yung gamit natin pain as usual, sobrang rurupok. Pero kung tila-tilapia, talagang kakayanin naman po. Huwag lang silang masisingitan ng mga sobrang matatakaw na isda. Tuloy natin ang fishing. Yeah! O, diba? Makagat. O, iniingit ako ng dalawa sa kabila. Pero mukhang wala naman na silang <laughs> napapakagat. Kasi walang nag-iingay. Tahimik lang tayo. Gulatin natin sila mamaya. <laughs> Gusto ko yung ganitong kagatan, yung malumanay. Dahil may sorpresa sa ilalim. Natin kung susurpresahin tayo. Yun, sorpresa nga. Uy! Shucks. Nakabitaw. Kita niyo po ba yun? Ay. Pwede na. Pwedeng pwede na. So, sayang yung nakawala natin, no? Eh? Pwede na. Ang iyong kabayaws ay nag-iihaw ng mga maliliit na huli. Yun na lang <laughs> muna yung uulamin natin. O, yung malalaki, syempre, pang uwi sa bahay. Medyo Tom Jones na rin tayo. Ang Siyabening po ay nasa kabilang ibayo. Hindi pa natin alam kung ano yung kanyang kapalaran doon. Still waiting. Baka mamaya after lunch natin mapakagat talaga yung mga magagandang sukat. Wala na pa naman tayong pain. Try nating makahukay sa paligid kung meron. Alam niyo man, pagka aking fishing time, kailangan talagang nasusulit. Medyo, it's been 3 days na rin nung huli ako nag-fishing kaya. Ayos lang, wala pa rin pasok ang mga bata. Yun. Ak. Hala ko naman pagkabigbig. Pero anyway, pwede na rin. Ouch.
Ayan, ang the legendary Tita Bening ay patawid na. Salukuyan po siyang nagbabangka. Yan. Ang galing. O kung nakahuli siya, malalaman natin pagdating mukhang matumal din doon. <laughs>
1 hour later.
Matawag na yung ating chef. Ready na siguro yung ating pagkain. Tayo po ay sumubo muna. Medyo na-late din kasi kami ng paglusong dahil kami po ay humukay pa ng aming mga kapainan. <laughs> Na-stuck. Hilahin natin guys. Tulungan natin yung matanda. Ang huli-huli. Ay wow, dami. Yay! Inihaw. Oh. Oh. Ayan. O, kaya ako gustong-gusto ko talagang kasama ang kabayaws pag nag-fishing. Ayan. Siya yung taga-ihaw natin. Pakidaan na lang po sa kanyang munting channel. Tingnan nyo yung mga monster fish na naaahon niya. Gamit yung tinatawag nating tatad, guys. Makikita nyo. Tatad, pamain. Bago sa pandinig, no? Sige po, try nyo po. Dalawin nyo po siya sa kanyang YouTube channel. Tara pong kumain. Presenting ang aming kanin. O yung pinakasawsawan natin na mix na po dyan sa mismong kanin. Kaya wala nang problema. Na pong sumubo. Tapos tayong kumain guys. Hahatid na natin pauwi ang Tita Bening. Moment, yan yung nahuli natin na oh. Kukunin niya yung mga hinihinging pangdaing.